Bago ako maglaot, mga kababayan, magsha-shoutout muna ako. Shout out kay Rosel Alcanar. At shout out rin kay Rini Alisin from Pasay City. Shout out kay Mard Takuntla from Baguio City. Shout out kay Risa Rogelio from Bataan. Shout out kay Randy Sariba from Mercedes, Camarines Norte. Shout out kay Sin Salango from Pasig City. Shout out kay Nailin Lubico from Caloocan City. Shout out sa mga kapana lahat from Pasig, Bagong Ilog. Shout out kay Saturno Lumada, OFW from Saudi. Shout out kay Julieta Martinez from Tagum City, Barao del Norte. At ito na, mga kababayan, kipagsapalaran na agad tayo sa ilalim ng dagat. At ano kaya itong una kong makikita? Sana marami ako ngayon mahuli. At ito, kita ko na. Sapul ka.
Perfect!
Tinamaan ko si kanuping at nagitik pa. Kahit na anong luto nitong kanuping, pwede. Depende po sa gusto ninyo. At ito pa, muli na naman akong makakatagpo yata ng magandang klase ngayong gabi. Dahan-dahan lang tayo ng langoy para makita yung mga nakatago at ito, isang lapu-lapu. Sipat, sapul ka dyan. Nakawala pa. Nasaan na kayo na yun? Nagpunta dun sa malabo. Sipat uli. Sapul ka. Ayun, nagitik na. Ang ganda ng tama niya. Gitik na gitik. Mahal din itong isda sa amin. Ay, ganitong lapu-lapu. Ang kuha sa amin ng manajira, 200. Ewan ko po sa lugar nyo kung magkano na ito. At ito pa, meron pang kanuping uli, dalawa. Sipatin kong maigi kung madudubol ko siya. Sapul ka dyan. Hindi tinamaan yung isa, hindi nahagip. Nasaan na kaya yung isa na yun? Mag-asawa sila. Nakatago sa isang bato.
Ayun, pansin ko na. Kaya lang hindi nakanuping, isang pulang isda na lapu-lapu din. Dalawa sila, ayun yung isa. Yan, nakita ko na, pulang-pula. Unahin ko muna ito nasa baba. Sipatin kong maigi. Sapul ka dyan. Tinamaan siya, kaya lang hindi nagitik uli. Mahal itong lapu-lapu na ito. Ang bili sa amin ito ni Margira ay 250 ang kilo. Yung isa naman, puntahan ko. Medyo may distansya siya. Sipat uli kung magigitik. Ganda ng kulay, pulang-pula, sapul ka. Nakatanggal. Ayun, papahabulin pa ako mabuti, taksuot siya doon sa ilalim. Ayan ka lang pala, ha? Sapul ka dyan. Ayun, nagitik. Ya, pagkaganda ng kulay, pulang-pula. Wow. Di pa ako nakakaluto ng ganitong klaseng isda kung anong lasa nito. Tagal na akong magsisisid o magpapana. Ayun, meron pa akong napansin. Nasa ilalim uli ng butas. Sipatin kong maigi na naman ito. Ay, lapu-lapu. Sipat. Sapul ka dyan. Tinamaan siya. Kaya lang nakatanggal. Nasaan na kaya yun? Ayun. Sa pangalawang pana ko, tinamaan na. Ito, buti pa itong lapu-lapu na ito. Lagi ko itong nakakain. Masarap itong sinigang. Lalo pa may kasamang gulay. Kahit na anong klaseng gulay. At ito pa, meron pa sa ilalim. Ang ganda ng pagkakatago niya. Sipatin ko uli siya. Kung tamaan ko siya sa gitikan. Ayun, tinamaan na. Maganda ngayon ang panagpo ko at talagang mga piling-piling isda. Sana sunod-sunod ito matagpuan kong lapu-lapu at mga mamahalin ito. At ito, kunong. Ah, di ko yan kukunin. Mura yan. Dito ako sa kulay pula ng lapu-lapu. Ang ganda ng pamintana mo dyan sa corals mo. Sapul ka. Ayos, nakalampas yung pana ko. Kaya wala siyang kawalaan o tanggalan. Maganda ang napapana ko ngayon. Piling-pili talaga. Talagang magandang klaseng isda. Mga mamahalin.
Ta, sige, labas pa kayo. Para mapana ko na kayo dyan. Pa, meron pa sa ilalim. Sipat. Sapul ka dyan. Uy. Ikutan ko siya sa kabila. Baka naroon doon magpakita. Mahirap silipin. Asa na? Ayun. Tinamaan din. Kaya lang pahirapan pagbunot o paghila. Asa na? Uy. Katanggal na naman. Ayun. Lumabas na. Sipat, sapul ka. Malaki palang lapu-lapu yun. Talagang piling-pili ang aking mga natatagpuan na isda. Palampas kalahating kilo ito. At ito pa, meron pa. Ay, mungit, ay ayaw ko niyan. Hindi ako napana niyan. Ito na lang, nasa ilalim. Isang mungit bahura. Ayun, sapul ka. Nagitik yung mungit bahura. Wala bahita gud. Ayun, nakatanggal pa. Damputin ko na lang siya. Total, ano naman na siya, di na makakatakas. Di na niya kayang lumangoy at tinamaan yung tinik niya sa gitna. Dahan-dahan lang tayo ng langoy at ang ganda ng corals. Sigurado marami dito mga nakatago. At ito, napansin ko, isang tsinelas. Sipat uli. Ayun, tinamaan at nagitik. Nasaan kaya ang kapatner nitong tsinelas na ito? Siguro ito yung nawawala ni Cinderella ng tsinelas. Kaya nag-iisa lang. Hoy, isang musi. Maliit. Di ako nakuha niyan. Mahanap na lang ako ng iba. Ito, may balbas. Isang maniti, sipat. Sapul ka. Tinamaan, uy. Nakawala. Kaya lang nasamaan siya ng tama. Damputin ko na lang siya. Oh, huli ka. Dinampot ko na lang siya. Hindi ko na siya pinana at di naman na siya makakaalis.
Tiyaga-tiyaga lang tayo ng langoy. Sa pagkaganda ng corals na ito, palagay ko talaga ito ay maisda. At ayan, may napansin na naman ako. Nasa ilalim ng bato o corals, sipat. Sapul ka. Ayos ah, nagitik. Nasaan kaya ang kasama nito? Oh, nakatanggal pa. Iwanan ko siya. At may napansin akong isa. Mamaya ko na muna yan kunin. Nasa ilalim. Yung kasama niya. Ayun, sapul ka. Ayan. Magkasinlaki yung dalawa. Palibhasa ang magkasama. Maganda ang kikitain ko nito bukas. Sigurado. At ang napapana ko ay piling-pili. Pag ganito ng ganito ang mapupuntahan mong bahura, napakaganda. Madali lang kumita pag ganito. Hanggang dito na lang po, mga kababayan, ang aking pagbibideo sa ilalim ng dagat. At maraming salamat po sa inyong suporta sa aking YouTube channel. At ito ay sasampa na kami. Uwi na. Ayan, yung napana ko kagabi, mga lapu-lapong kulay pula.
Wow!
Ano pa? Ayos ang pandurudugsong.
Yan lang, mahalaga yan dyan kay manager, ah. Yan lang. Oh, kagar, kalit-liit.
Lampas? Oo, si.
Ano, kay Arnold?
Nasa magandang tanda nito? Sa kabila. Ay, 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 akong galawin.
Pero pagdalahin sa bundok, ah.
10. Doon mo na ilagay sa ano.
Masarap yung sweet and sour.
Oo. Pangalawang timbang. 1 kilo, bali 11 kilos.